I would like to say welcome. Assalamu alaikum, Brother Isa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Because he's our eldest brother now. So the Raed Kabul is not the eldest among us now.
He is the most matanda.
Yeah. <laughs> He's our senior, even in the Batha Islamic Center.
Yeah.
Yeah, that's good. So I will go to you, right? Then I will go to our elder brother Isa. You know, as we talk about this one, the topic, Allah subhanahu wa ta'ala said, Innani ana Allah. Allah always, you'll find it in the Quran that Allah is telling that He's the one.
He's the one.
And I remember that in the Bible, if you go to the Bible, and the brother, they mentioned that many times, Jesus, peace be upon him, he never said that worship me. Or he didn't say that I'm God. So could you clarify this point, please?
Yeah, actually, see, Jesus Christ never claimed that He is God, nor Son of God. In the Bible, even the Bible itself. And I'll speak in Tagalog so that the people, the <laughs> Tagalog listener can
Okay.
Listener.
Viewer. So, sa Bibliya, binanggit din na si Jesus hindi siya nag-claim na siya Diyos. Actually, noong may nagtanong sa kanya na o mabuting guro, anong gagawin ko upang makapasok ng paraiso? Simple lang ang sinabi ni Jesus. At that time, sinabi niya, huwag mo kong tawaging mabuti, walang ibang mabuti kundi ang nag-iisang Diyos. At kung siya ay Diyos at that time, magkiklaim siya na siya ay Diyos, sasabihin niya, at upang makapasok ka sa paraiso, kung siya ang Diyos, sabi niya, sambahin mo ko. Pero kung sinabi ni Jesus, upang makapasok ka sa paraiso, sambahin mo nag-iisang Diyos, ang Diyos ko, tsaka ang Diyos mo. Sa makatuwid, dito, nakiklaim si Jesus na siya ay hindi Diyos, bagkus siya ay isa rin siyang tagasamba o sumasamba sa nag-iisang Diyos. Actually, nang binuhay nga niya si Lazaro, hindi siya ang bumuhay dito eh. Sumisigaw siya o kaya nanawagan siya, Ya Allah, Diyos ko, buhay mo aking kaibigan. Nilalakas niya ito upang marinig ng mga tao. Upang ang mga tao hindi isipin na siya ang bumuhay. Kaso ang problema, ang inisip ng mga tao, siya ang bumuhay. At siya rin nagsasabi, ako'y naparito at nagsasalita na hindi sa ganang akin. Bagkus, yung nagsugo sa akin. So, malinaw na malinaw na kahit na isang talata o bersyon ng lahat ng Biblia, walang sinabi si Jesus na siya ay Diyos o kaya ay anak ng Diyos. Kasi ang mensahe ni Jesus, sambahin ang nag-iisang Diyos. Wala. Kung sino man Kristiyano na magsasabi na si Diyos o anak ng Diyos, pwede niya ipakita, pero kahit isa ay matagal ng hamon to, walang naipakita na si Jesus nag-claim siya Diyos o anak ng Diyos. Kahit na siya. Nobody.